Hindi naman, hindi naman ako nagpapa-V I P sa inyo na kung ano yung nakita yung ginawa sa akin ng Mindanao, eh, ganun din ang gawin nyo para sa akin. Hindi naman ako ganun. Tapos yung uh, accommodation, sabi ko nga kahit sa M D R R M mo lang, okay na ako doon, wala naman problema sa akin at di naman tayo V I P. Yun lang naman inaano ko kasi kung, kung ang ganda, ang ganda-ganda kasi ng ano, ng Lunes ko nun eh. Sagutin ka ng ano kailangan mo dito. Magpapakilala ka. Alam ko, kahit nagtatrabaho ka, pag ginanong ka, eh, iinit dugo mo eh.
Isang vlogger ang umani ng milyon-milyong views dahil sa kakaibang layunin niya na libutin ang buong Pilipinas gamit lang ang kanyang mga paa. Hindi siya sumasakay ng sasakyan at hindi rin gumagamit ng bisikleta. Araw-araw, naglalakad siya mula sa isang bayan papunta sa susunod, kumakain sa mga karinderya at minsan ay natutulog pa sa mga bahay ng mga taong nag-aalok ng tulong sa kanya. Siya si Ferdinand de la Merced na mas kilala bilang The Philippine Looper. Ngunit kamakailan, hindi dahil sa kanyang paglalakad napag-usapan si Looper, kundi dahil sa kanyang reklamo laban sa isang lokal na pamahalaan na umano ay hindi siya tinrato bilang V I P. Ang tanong ngayon, dapat nga ba siyang tratuhin bilang espesyal na bisita o lumalabis na ang kanyang inaasahan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Nagsimula ang lahat noong Enero dos, twenty twenty-five nang i-post ni Looper sa social media na magsisimula siya sa Kilometer Zero sa Luneta Park. Ang layunin niya ay marating ang Batanes, bumaba sa Bicol, tumawid sa Samar at Leyte, at makarating hanggang Mindanao at Tawi-Tawi. Pagkatapos ay babalik siyang muli sa Batanes para makumpleto ang tinatawag niyang loop. Ayon sa kanya, gusto niyang makilala ng Guinness World Records bilang taong naglakad sa pinakamaraming lugar sa Pilipinas. Habang tumatagal, unti-unting napansin ng mga tao ang kanyang paglalakbay. Sa una ay kakaunti lamang ang nanonood ng kanyang mga video, ngunit habang lumalawak ang kanyang nararating ay dumami rin ang mga sumusubaybay sa kanya online. Maraming taga iba't ibang lugar ang sumasalubong sa kanya, nag-aalok ng pagkain at nagpapakuha ng litrato. May ilan pang lokal na opisina ng turismo ang tumutulong at nagbibigay ng sertipiko bilang patunay na dumaan siya sa kanilang lugar. Sa puntong ito ay umabot na siya sa halos isang milyong followers sa Facebook. Ngunit sa kalagitnaan ng kanyang biyahe ay bigla siyang gumawa ng video kung saan ibinuhos niya ang kanyang sama ng loob. Ayon kay Looper, nang dumating siya sa isang bayan sa Negros Oriental ay hindi siya pinansin ng mga tauhan ng lokal na pamahalaan. Ang sabi pa niya, tinanong siya ng isang empleyado, "Sino ka? Ano ang kailangan mo rito?" Dahil doon ay nasaktan daw siya at nagtanong kung bakit parang galit ang mga tao sa kanya. Sinabi niya na ginagawa niya ito hindi para sa sarili niya kundi para mai-promote ang turismo ng bansa.
Pagkatapos lumabas ng video ay marami sa mga netizen ang hindi natuwa sa kanyang sinabi. Para sa kanila ay tila inaasahan ni Looper na lahat ng lugar na pupuntahan niya ay magbibigay sa kanya ng espesyal na pagtrato. May mga nagsabi pa na para bang nakakalimutan niya ang tunay na dahilan ng kanyang paglalakbay at nagiging mayabang na raw siya. Sa halip na inspirasyon ay naging issue ang kanyang ugali at paghingi ng pansin. May ilan namang nagtatanggol sa kanya at sinasabing natural lang na makaramdam siya ng lungkot kung tila binabalewala lang ang ginagawa niyang sakripisyo. Totoo naman na sa bawat lakad niya ay nakikita ng mga tao ang kagandahan ng ating bansa. Ngunit sa kabilang panig ay may mga nagsasabi namang kung talagang sakripisyo ang hangad niya ay hindi na dapat siya umaasa ng espesyal na trato mula kanino man. Matapos ang unang video ni Ferdinand de la Merced o mas kilala bilang The Philippine Looper, inakala ng marami na titigil na siya sa pagrereklamo. Ngunit hindi doon natapos ang lahat. Sa halip na magpakumbaba, ay mas lalo pa siyang nag-ingay sa social media dahil sa mga bagong pahayag niya laban sa mga opisyal ng isang lokal na pamahalaan. Sa panibago niyang rant, ipinakita niya kung gaano na talaga siya nadadala ng sariling kasikatan at kung paano nabago ng atensyon ng publiko ang kanyang pag-uugali. Sa kanyang mga sinabi, para bang inaangkin ni Looper na espesyal ang bawat lugar na kanyang nilalakaran. Ayon pa sa kanya, kapag nadaanan niya raw ang isang syudad, kasali na ito sa tinatawag niyang History Walk. Ibig sabihin, nagiging parte na raw ng kasaysayan ng bansa ang lugar na iyon dahil siya ay dumaan doon. Maraming netizen ang napailing sa ganitong pananaw niya dahil tila sobra na raw ang tingin niya sa sarili niya. May mga nagkomento pa nga na parang inaakala niyang siya si Jesus na may Jesus Trail at na basta niya lang lakarin ang isang kalsada ay bigla na lang magiging tourist spot ito. Sa sumunod niyang paliwanag, sinabi ni Looper na gusto lamang daw niyang makausap ang head ng tourism sa lugar para mas mapadali ang pagproseso ng kanyang paglalakbay. Ayon sa kanya, kapag nakausap na niya ang pinuno ng tourism office, mas mabilis daw ang lahat dahil ito ang makakausap ng ibang opisina para sa kanya. Ngunit nang inalok siya ng oras para sa meeting bandang alas diyes ng umaga, ay nagreklamo siya dahil hindi raw siya available sa ganong oras. Para sa kanya, kailangan raw mag-adjust ang opisina sa schedule niya. Marami ang napaisip dito. Kung siya na nga ang humihingi ng pabor, bakit parang ang dating ay siya pa ang nag-uutos? Hindi pa rin siya tumigil doon. Ipinagmalaki niya rin na siya raw ang kauna-unahang Pilipino na naglakad mula Kilometer Zero hanggang Batanes at nakarating pa sa tuktok ng Mount Apo. Sabi pa niya, pasok na raw sa kasaysayan ng bansa ang ginawa niyang ito.
May mga naniwala at humanga, ngunit marami rin ang nagsabing tila sobra na ang pagpapahalaga niya sa kanyang sarili. Para bang bawat hakbang niya ay dapat purihin at bawat lugar na daanan niya ay dapat may sumaludo sa kanya. Ang mas nakatawag pansin pa ay nang sabihin niya sa video na kung mabait daw sa kanya ang isang tao, magiging mabait din siya rito. Ngunit kung masama naman ang pakikitungo sa kanya, ay babalikan niya rin ito ng masama. Para sa ilan, ito ang pinakamaling pag-uugali ng isang taong gustong magbigay inspirasyon. Kapag ganyan ang pananaw, ibig sabihin ay gusto lang niyang maging panalo sa lahat ng sitwasyon. Wala nang kababaang loob at wala ring pag-unawa sa pagkakaiba ng opinyon ng tao. Ayon pa kay Looper, hindi basta-basta ang ginagawa niyang paglalakad dahil nakatapat daw siya sa mga opisyal ng Malacanang. Aniya, alam daw ng pambansang pamahalaan at ng kapulisan ang bawat galaw niya. Sa sinabi niyang ito, lalong dumami ang bumatikos sa kanya. Para sa karamihan, tila ginagamit na lang niya ang pangalan ng mga ahensya para magmukha siyang makapangyarihan at para ipakitang may koneksyon siya sa itaas. Ngunit hindi pa doon natapos ang lahat. Sa kabila ng libo-libong batikos sa unang video niya, gumawa muli si Looper ng panibagong video na pinamagatang Loud and Clear. Sa halip na magpaliwanag ng maayos, ay mas lalo pa niyang sinisi ang mga opisyal ng Negros Oriental. Hindi na niya inisip na abala ang mga tao roon sa paghahanda sa paparating na bagyo. Ang gusto niya ay unahin siya, kahit may baha at sakuna na. Sinabi pa niya na lalakarin niya pa rin ang ruta kahit baha, na para bang ipinagmamalaki niyang kaya niyang gawin ang lahat. Ngunit para sa marami, hindi na ito dedikasyon kundi katigasan ng ulo. Sa mga sumunod niyang post, makikita na tila hindi na siya interesado sa mga payo ng mga tao. Kapag may pumuna o nagsabi ng opinyon laban sa kanya, agad niya itong sinasagot ng may galit o panunuya. Para sa ilang netizen, nawawala na sa kanya ang respeto at kababaang loob na inaasahan sa isang taong nagsasabing gusto niyang magbigay inspirasyon sa kapwa. Ang iba naman ay nagsasabing baka masyado lang siyang nadadala ng kasikatan kaya hindi na niya napapansin kung paano siya nagmumukhang mayabang sa kamera. Isa pa sa mga napansin ng mga tao ay kung paano niya paulit-ulit sinasabi ang hindi niya kailangan ng tulong ng iba. Madalas niyang ipagmalaki na kaya niyang maglakad mag-isa at hindi siya umaasa kahit kanino. Ngunit sa parehong mga video, makikita rin kung paano siya humihingi ng konsiderasyon sa mga opisina at mga taong makasalubong niya sa daan. Dahil dito, marami ang nagtatanong kung totoo ba talagang kaya niyang tumayo ng mag-isa o baka gusto lang niyang magmukhang matatag sa harap ng kamera.
Sa mga panibagong pahayag niya, sinabi rin niyang marami daw ang naiinggit sa kanya dahil siya lang ang may lakas ng loob na gawin ang mga bagay na hindi nagagawa ng iba. Ayon sa kanya, hindi raw siya basta naglalakad lang, kundi ipinaglalaban daw niya ang dangal ng mga Pilipino. Pero sa halip na purihin siya, mas marami pa ang nagtaas ng kilay. Para sa kanila, kung gusto niya talagang maging inspirasyon, mas mabuti sana kung ipinapakita niya ito sa gawa at hindi sa mga salitang may halong pagmamataas. Sa puntong ito, marami na ang nagsasabi na nawawala na ang tunay na diwa ng kanyang paglalakbay. Ang dating simpleng lakad na puno ng pangarap at dedikasyon ay nagiging personal na laban na para sa kanyang atensyon at pagkilala. Marami ang nadismaya dahil imbis na magpakumbaba siya, ay mas pinipili niyang ipakita na siya ay kakaiba at mas mataas kaysa sa iba. Ngayon, hindi maiwasan ng mga tao ang magtanong. Sa tuloy-tuloy na mga post at pahayag ni Looper, layunin pa rin nga ba niya ang magbigay ng inspirasyon o natatabunan na lang ito ng pagnanais niyang makilala at hangaan? I-share mo naman ang opinion mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.